Ugat ng pinag-awayan nila Jellie Aw at Jam Ignacio, mababaw lang ayon sa mga kaibigan.
Para sa aking balitang showbiz, mababaw na selosan at kung ano-anong kababawan. Ito ayon sa mga kaibigan ni Jellie Aw at Jam Ignacio ang dahilan kung bakit nauwi sa bugbugan ang relasyon ng dalawa. Sa interview sa mga kaibigan ng mga ito, simpleng tampuhan lamang umano ang dahilan ng away ni Jellie at Jam nauwi sa matinding sagutan. Ayon pa sa mga kaibigan ng dalawa, nakainom umano si Jam noong araw na binugbog nito si Jellie kung sa dumating pa sa puntong nasuntok na nito si Jellie dahil sa sobrang pagkapikon nito. Pinilit din umano nitong isakay si Jellie sa kotse at pinatakbo papuntang Pampanga. Habang nasa biyahe ay doon na raw ibinuhos ni Jam ang sobrang galit nito kay Jellie hanggang sa mabugbog niya ito ng husto. Ngunit aminado ang mga kaibigan ni na Jam at Jellie na madalas na mag-away ang dalawa mula noong ma-engage ang mga ito. Madalas din umano nilang bigyan ng advice ang mga ito dahil napapadalas na nga ang pag-aaway ng dalawa hanggang sa nagulat na lamang sila dahil may issue na ng bugbugan.